Ang isang emergency na broadcast sa T V ay nagpahayag ng pagkakaroon ng isang bagong virus na lumitaw sa isang paliparan. Ang mga nahawaang tao ay nagiging hindi kapani-paniwalang marahas at sa lalong madaling panahon ang paliparan ay nasusunog. Pagkalipas ng dalawang buwan, kumalat ang virus sa buong mundo, na naging isang pandaigdigang pandemya. Binabago nito ang mga tao sa mala-zombie na nilalang na tinatawag na mga feral at ang kanilang eksena ay mga raging beast. Sinusubukan ng gobyerno na magtatag ng quarantine ngunit maraming mamamayan ang nagpoprotesta laban dito at ipinaglalaban ang mga karapatan ng mga feral, na nagsasabing tao rin sila. Kailangang sakupin ng hukbo ang mga kalye at labanan ang mga sibilyan upang subukang pauwiin sila, para lang lumala ang buong sitwasyon. Isang hapon, nawawala ng signal ang lahat ng channel sa T V. Si Abigail at ang kanyang kapatid ay nakatanggap ng tawag mula sa kanilang ama na piloto, na nagpapaliwanag na marami siyang gawaing dapat gawin sa pagtulong sa mga tao at nangako na sila ay magiging ligtas sa piling ng kanilang ina. Sa sandaling yun ay nakarinig sila ng ingay mula sa itaas kaya tumakbo palabas ng bahay ang pamilya. Nang malapit na silang makasakay sa kotse, isang ligaw ang tumalon at hinarap ang ina upang patayin siya. Agad na nagtago si Abigail sa ilalim ng kotse at kailangang panoorin kung paano rin inaatake ng ligaw ang kanyang kapatid. Kapag ang isang sirena ng pulis ay nagsimulang humagulgol sa malapit, ang ligaw ay tumakas. Pagkaraan ay narinig ni Abigail na tinawag siya ng kanyang kapatid na lalaki, ngunit ang kanyang ina ay nagbagong anyo at pinatay siya. Nang umiyak si Abigail, narinig siya ng kanyang ina at sinundan siya. At pagkatapos ay binaril ni Cassius. Iniligtas niya si Abigail at nagpasalamat ito sa kanya ng isang yakap. Nagsisimula na ring mag-transform ang kanyang kapatid, kaya pinapikit ni Cassius si Abigail bago binaril din ang bata. Pagkalipas ng sampung taon, ang mundo ay nasa post-apocalyptic na estado, wala nang masyadong tao at nasakop na ng kalikasan ang mga lungsod. Sa kagubatan, isang binatilyo ngayon na sina Abigail at Cassius ay nangangaso. Malinaw na sinanay ng mabuti ni Cassius si Abigail dahil napatay niya ang isang U S A gamit ang mahusay na layunin ng pagbaril. Bagamat pinapagalitan siya ni Cassius dahil sa pagmamadali at hindi pasensya. Kapag sumapit ang gabi, humihinto ang dalawa sa kampo at tinitiyak ni Cassius na ang lahat ng tripwire ay nasa lugar. Ilang oras matapos silang makatulog, ang isa sa mga tripwire ay gumawa ng ingay at nagulat si Cassius. Siya ay lumabas ng tent upang mag-imbestiga at makahanap ng ilang kaguluhan na nakaipit sa alambre. Pagkatapos ay nakarinig siya ng ilang ingay sa malapit kaya nagmamadali siyang panatilihing kalmado ang mga kabayo at inilabas ang kanyang baril. Sa tamang panahon para kunan ang isang papasok na ligaw. Marahil ito ay isang scout na ipinadala ng Sangkawan, kaya ginaising ni Cassius si Abigail upang umalis. Sa mga susunod na araw ay patuloy na naglalakbay ang dalawa at sa tuwing humihinto sila upang papahingahin ang kabayo.
Ipinagpatuloy ni Cassius ang pagsasanay kay Abigail. Isang hapon, huminto sila sa pagsakay nang makakita sila ng kotse sa malapit at mabilis na inilabas ang kanilang mga baril. Nakita nila ang isang lalaki na pinapatay ang isang ligaw habang ang pangalawang nilalang ay lumapit sa kanya mula sa likuran. Gusto siyang tulungan ni Abigail, ngunit napakabilis niyang bumaril at tinamaan siya ng bala kasama ng papasok na ligaw. Lumabas ang nilalang sa kotse para kumain at kailangan itong ibaba ni Cassius. Pagkatapos ay hinanap ni Abigail ang sasakyan para sa mga gamit at pinatapos ni Cassius ang kawawang lalaki ng isang machete bago kumuha ng sapatos. Sinubukan ng isang radyo sa kotse na makipag-ugnayan sa driver at nais ni Abigail na balaan sila tungkol sa mabangis na kawan sa lugar, ngunit sinabihan siya ni Cassius na huwag pansinin ito. Sa sandaling yon, mas maraming sasakyan ang lumitaw sa isang grupo ng mga nakaligtas na pinalibutan sila ng mga armas. Sinuri nila ang katawan ng patay na lalaki at nakitang pinatay siya ng isang tao, kaya ipinapalagay nila na ninakawan lang siya ng dalawa. Nang magbanta ang pinuno na papatayin sila, sinalakay nina Cassius at Abigail ang dalawang pinakamalapit na tao at pinatumba sila para nakawin ang kanilang mga sandata. Ang mga bagay ay tense habang ang magkabilang panig ay nakaturo sa isa't isa, kaya isang buntis na babae na nagngangalang Megan ang lumabas sa isang kotse upang subukang pakalmayin sila. Sa sandaling yun ang mga kabayo ay gumawa ng ilang mga nakakabagabag na ingay at isang mabangis na kawan ang lumilitaw sa kanilang paligid. Agad na nagpaputok ang lahat, pinapatay ang pinakamaraming mabangis hanggat maaari upang subukang ilayo sila. Masyadong marami sila kaya nakakalapit pa rin sila at kinailangang gamitin din nina Cassius at Abigail ang kanilang mga talim, nakikipaglaban sa kanila ng magkahawak kamay. Gayunpaman, ang iba pang mga nakaligtas ay mahusay lamang sa mga baril kaya sa lalong madaling panahon sinimulan silang patayin ng ligaw ng paisa-isa. Isang babae ang naghanda ng isang bombang Molotov ngunit inatake ng isang ligaw, kaya nahulog ito sa isang kotse at nagdulot ng maliit na pagsabog na nagpa-atras kay Cassius. Ang isa sa mga nakaligtas ay nakagat kaya sinubukan niyang tanggalin ang sarili, ngunit naubusan siya ng mga bala at sa halip ay nag-transform. Ang pinuno ay hinawakan ng isang partikular na malaking ligaw at dahan-daang binugbog hanggang mamatay. Ang asawa ni Megan na si David ay hinarap din ng isang mabangis na hayop ngunit nagawa niyang maalis ito. Tinulungan ni Abigail ang mag-asawa na makasakay sa kotse at pinatay ni Cassius ang ilan pang nilalang bago sumama sa kanila. Nang sila ay lumipad ay may isang ligaw sa bubong ng kotse, kaya't biglang inihinto ni Cassius ang sasakyan upang mahulog ito. Napansin ng malaking ligaw na pinatay nila ang kanyang kasintahan at umuungal sa galit.
Sa sandaling nasa kalsada na sila, sinuri ni Abigail ang kanilang munisayon at napansin na wala na sa kanila ang karamihan nito. Ipinaliwanag ni Megan na naglalakbay sila sa isang kolonya sa tabing ilog at nasa ikatatlumput lima na linggo na siya. Gayunpaman, iniisip nina Abigail at Cassius na hindi sulit ang paghahanap ng mga kolonya. Biglang huminto ang sasakyan at nadiskubre ng grupo na patay na ang makina, kaya wala silang choice kundi magpatuloy sa paglalakad. Ilang sandali pa ay nakarating ang grupo sa isang abandonadong bayan at sumang-ayon na doon magpalipas ng gabi. Hinahanap nila ang isang gusali upang matiyak na walang mga ligaw sa paligid at gumawa ng kampo. Pagkatapos i-set up ni Cassius ang mga tripwire sa labas ay kumuha siya ng mapa at sinabi sa mag-asawa kung anong landas ang tatahakin upang marating ang kolonya. Gayunpaman, tumanggi siyang sumama sa kanila, na nagsasabing babalik ang Sangkawan para sa paghihiganti. Kinausap ni Abigail si Cassius ng pribado, iginiit na dapat nilang tulungan ang mag-asawa at baka maiba ang kolonya na ito. Nagkaroon ng pagtatalo ngunit ayaw pa ring tumulong ni Cassius. Sa kalagitnaan ng gabi ay nahanap ng kawan ang sirang sasakyan at sinusundan ang daan patungo sa bayan. Samantala ang mga lalaki ay hindi makatulog kaya ipinakita ni Cassius kay David na lagi siyang may nakaimbak na bala sa kanyang bulsa sa pagkagat ni Cassius. Ang tanging mayroon si David ay isang sigarilyo at isang baluktot na bukong-bukong. Saglit silang nagchat at nauwi sa bonding, kaya pumayag si Cassius na tulungan silang makarating sa kolonya. Kinaumagahan ay nakarinig si Abigail ng ingay at bumaba siya para mag-imbestiga. Bigla siyang inatake ng isang ligaw at pinababa niya ang kanyang baril ngunit mabilis pa rin siyang napatay ni Abigail gamit ang kanyang machete. Sinimulan siyang habulin ng pangalawang ligaw sa hagdan at ginamit ni Abigail ang sirang bintana para itapon ang nilalang palabas ng gusali. Muntik na rin siyang matamba pero nasalo siya ni Cassius sa tamang oras. Sa oras na makarating ang kawan sa gusali ay wala na ang grupo. Isang mabangis na trip ang wire at nagdulot ng maliit na pagsabog na ikinamatay niya. Maya-maya ay nakilala ni Abigail ang lugar doon at naalala niyang may malapit na paliparan kung saan may maliit na eroplano ang kanyang ama. Gusto ni Cassius na patuloy na gumalaw at iniisip na ang isang paliparan ay magpapadali para sa sangkawan na makorner sila. Hindi pa banggitin ang lahat ng mga eroplano ay malamang na wala na. Gayunpaman, pabor si Abigail at ang mag-asawa na pumunta doon kaya walang choice si Cassius kundi sundin sila. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakatagpo sila ng isang lumang gusali at isang kotse na may kasamang lalaki na binaril kamakailan. Sinabi ni Cassius kay Abigail na tingnan ang gusali para sa mga supply ngunit tumanggi na talagang huminto upang magpahinga dahil sa palagay niya ay hindi sila nag-iisa. Nakahanap lang ng kape si Abigail at hindi niya nakitang nagtatago ang pamilya sa isa sa mga kwarto. Sinuri ni Cassius ang trunk ng kotse at nakakita ng wheelchair, kaya ginamit nila ito para ihatid si Megan.
Pagkaalis ng grupo, nahanap ng sangkawan ang gusali at ganap na pinatay ang pamilya sa loob ng ilang segundo. Nang na silang makarating sa airport ay walang mga eroplano sa paligid. Nagsimulang magtalo sina David at Cassius tungkol sa kung paano magpapatuloy ngunit pinutol sila ni Abigail nang matagpuan niya ang sabaitan ng kanyang ama. Buti na lang may eroplano sa loob at si David ay may kaalaman sa mekanikal na kailangan para ayusin ito. Habang nagtatrabaho siya, hinanap ni na Cassius at Abigail ang gusali. Nakahanap si Abigail ng larawan niya kasama ang kanyang ama sa sahig at ibinalik iyon sa dingding. Sa pagkakataong yun ay dumating ang kayeg kaya nagmamadaling sumakay ang grupo sa eroplano kahit hindi pa ito handa. Nagpaputok si Cassius para pabagalin ang kayeg at mano-manong ginalaw ni David ang propeller para tulungang magsimula ang eroplano. Malabo ang kaalaman ni Abigail sa paglipad at mabagal ang takbo ng eroplano, kaya palapit na ng palapit ang kawan. Sa kabutihang palad, nahanap niya ang tamang buton sa lalong madaling panahon at ang eroplano ay nagsimulang bumilis. Nakakabit pa rin ang isang ligaw sa pinto at kailangan itong barilin ni Cassius para mahulog ito. Pagkatapos ay lumipad ang eroplano at ang grupo ay makakatakas. Gayunpaman, lumilipad lamang sila ng ilang sandali bago magsimulang mabaigo at bumaba ang eroplano. Sinubukan ni Abigail na ilapag ito ngunit bumagsak ang eroplano sa isang bungkus ng mga puno at nahulog sa lupa. Sa kabutihang palad ay dumapo ito sa kanyang mga gulong at lahat ay nakaligtas na may kaunting sugat lamang. May malapit na istasyon ng tren kaya pagkatapos masiguradong walang laman ay nagpasya silang magpahinga doon. Binuksan ni Cassius ang mapa at natuklasang aabutin sila ng dalawang araw bago makarating sa kolonya, kaya aalis muna sila sa umaga. Samantala si David ay nakahanap ng isang pribadong lugar upang suriin ang kanyang bukong-bukong na nagpapakita na hindi ito baluktot. Ang sugat ay talagang isang kagat at si David, alam niyang dapat niyang i-delete ang sarili niya kaya itinaas niya ang baril. Ngunit hindi niya magawang gawin ito. Kinabukasan ay patuloy na gumagalaw ang grupo. Habang naglalakad sila sa ilalim ng malakas na araw ay nakaramdam ng sakit si David at napansin ni Cassius ang dugo sa kanyang binti. Naghintay siya hanggang sa malayo ang mga babae para itulak si David sa isang puno at tingnan ang bukong-bukong nito para kumpirmahin ang kanyang hinala. Binibigyan siya ni Cassius ng opsyon na sabihin sa lahat sa kanyang sariling mga termino ngunit kung hindi niya ito gagawin sa lalong madaling panahon, babarilin niya siya. Sa gabi ang grupo ay nakahanap ng isang bahay na may mga ilaw. Paglapit nila, may boses na nagtatanong kung ano ang gusto nila.
Iniisip ni Cassius na ito ay masyadong mapanganib ngunit lumapit si Abigail sa bahay at ipinaliwanag na kailangan nila ng tulong, na nanunumpa na hindi nila sinasaktan at binanggit ang buntis. Binuksan ni Norton ang pinto at tinutukan sila ng baril habang hinihiling niya sa kanila na iwanan ang lahat ng kanilang mga armas sa dibdib sa labas. Pagkatapos ay inanyayahan niya sila sa loob, na nagpapakita ng isang napakaswit at magiliw na saloobin. Itinuro ni Cassius ang kapangyarihan ng bahay at ipinaliwanag ni Norton na isa siyang engineer, kaya gumawa siya ng ilang device na nagbibigay ng kuryente at mainit na tubig. Ibinahagi ni Norton ang kanyang tinapay at mga gulay sa kanila at masayang naliligo si Abigail. Sa wakas ay maikonekta na ni Cassius ang kanyang laptop at tumingin sa mga lumang larawan, na nagpapakita na ang kanyang asawa ay buntis bago ang pandemya. Nang tingnan niya si Megan, inamin nitong natatakot siya dahil hindi niya naramdamang gumagalaw ang sanggol mula nang dumating sila sa bahay na ito. Ipinangako niya kay Cassius na kapag may nangyari sa kanya, poprotektahan niya ang kanyang anak. Pagkatapos ay nakipag-inuman si Norton sa lahat at ipinaliwanag na siya ay nanirahan doon sa loob ng dalawampung taon. Ngunit wala na ang kanyang asawa. Narinig niya ang tungkol sa kolonya sa radyo ngunit hindi interesadong sumali sa kanila dahil gusto niyang mag-isa. Pagkatapos ay nagsimulang magreklamo si Norton tungkol sa mga tao na masyadong nahuhumaling sa pagbabalik sa mga lumang paraan at kung paano karapat-dapat ang sangkatauhan sa pandemya dahil sinira nila ang planeta at ang kanilang etika. Inihambing pa niya ang virus sa ebolusyon, na sinasabing ang malalakas na tao lamang ang nakaligtas. Napansin ni Cassius ang isang kakaibang kutsilyo sa isang mesa ngunit inalis ito ni Norton. Nang makaramdam ng sakit sa pangalawa, nagmamadaling pumunta si David sa banyo at napansin ang pagkalat ng impeksyon. Paglabas niya, nadiskubre niyang walang malay ang kanyang mga kaibigan dahil ang mga inumin ay tinik ni Norton, na nakasuot ng lab coat at may hawak na kakaibang makina. Masasabi niyang infected si David at pinaandar niya ang makina, na gumagawa ng ingay na naging sanhi ng pagbagsak ni David sa sakit. Ipinaliwanag ni Norton na ang device ay parang sipol ng aso na gumagana lamang sa mga nahawahan bago mamatay si David. Samantala ang Horde ay natagpuan ang istasyon ng tren at patuloy ang kanilang paghahanap. Ilang sandali pa ay nagising si David upang matuklasan na ang buong grupo ay nakatali sa isang basement. Naroon si Norton na kumukuha ng mga tala para sa kanyang eksperimento at ibinunyag niya na ikinulong niya sa isang hawla ang kanyang nahawaang asawa. Pinalabas niya siya at kinokontrol gamit ang kanyang device para atakihin siya sa grupo. Sinipa siya ni Cassius at Abigail ng ilang beses para pigilan siya kaya hinabol ng babae si David, na nagawang putulin ang mga lubid para lumaban. Nagpupumiglas lang sila ng ilang segundo bago siya madaig ni David, at kailangang gamitin ni Norton ang kanyang makina para pigilan siya sa pagliligtas sa iba. Gayunpaman, si David ay hindi pa ganap na nagbabago kaya nagagawa niyang itulak ang sakit at maputol ang natitirang mga lubid.
Nakahanap si Cassius ng baril at sinubukang barilin si Norton, na agad na tumakbo palayo. Ang grupo ay nagmamadaling umakyat at nilock ang pinto sa likod nila, kaya sinimulan nitong hampasin ni Norton ang palakol. Ninakaw ni Abigail ang mga susi ng kotse ni Norton at kinuha ni Cassius ang kanilang mga gamit bago sinuntok si David. Gusto niya siyang barilin ngayon pero kinukumbinsi siya ng mga babae na maghintay. Sa kanilang pagpunta sa kotse, natuklasan ni Megan na nabasag ang kanyang tubig. Lumalabas si Norton upang panoorin ang grupo na paalis habang ang kanyang asawa ay humahagulgol sa kanya. Nang makarating ang sasakyan sa kagubatan, sa wakas ay nahanap sila ng horde at hinabol sila. Nakikita ng grupo ang mga ilaw sa di kalayuan, na nangangahulugang natagpuan na nila ang kolonya. Sinusubukan nilang magmaneho ng mabilis hangga't maaari ngunit sa kasamaang palad ang kalsada ay nakaharang ng isang puno at dapat silang magpatuloy sa paglalakad. Papalapit na ang horde kaya nagpaputok sila, ngunit naubusan ng ammo si David. Dahil malapit na siyang mag-transform, sinabihan niya ang iba na pumunta habang binibili niya ang mga ito. Ang mag-asawa ay nagbahagi ng isang taus-pusong palem at bago umalis ang tatlo, ibinigay ni Cassius kay David ang kanyang bala. Nang makalayo na sila, hinihit-hit ni David ang kanyang sigarilyo at nagsimulang makipaglaban sa kamay ng ligaw. Nagawa niyang talunin ang ilan sa kanila ngunit ginulat siya ng malaking ligaw mula sa likuran at nabali ang kanyang leeg. Hinabol ng iba pang ligaw ang isa pang nakaligtas kaya kailangang magpaputok si Abigail para protektahan si Cassius habang dinadala niya si Megan. Nagsimula rin siyang sumigaw para sa tulong at nakuha ang atensyon ng mga gwardya sa gate ng kolonya, na mabilis na binaril ang lahat ng paghabol ng ligaw sa tatlo. Nang makita ng iba pang horde ang mga katawan at mga ilaw, agad silang bumalik sa kagubatan. Pagkatapos ang mga bayani ay pinayagan sa kolonya at si Megan ay kinuha sa infirmary kung saan inaalagaan siya ng midwife. Kinaumagahan matapos makipagkita sa pinuno ng kolonya, sinabi ni Cassius kay Abigail na dapat silang umalis sa lalong madaling panahon dahil hindi mapagkakatiwalaan ang mga tao. Gayunpaman si Abigail ay pagod sa pagtakbo at hindi siya pinapansin. Pagkatapos ay kinausap ni Cassius ang midwife, na nagsabi sa kanya na maayos ang sanggol ngunit ang ina ay may ilang oras na lamang. Si Cassius ay bumisita sa kanyang kaibigan at nalaman na ang sanggol ay isang babae na nagngangalang Hope. Ipinaalala sa kanya ni Megan ang kanyang pangako at ibinigay sa kanya ang locket ng kanyang pamilya bago tuluyang mamatay. Samantala, dumating si Norton sa kagubatan at natagpuan ang lahat ng mga katawan. Ang pag-ikot ay nagpapahintulot sa kanya na makita din ang kolonya. Sa sandaling yun sinubukan siya ng Horde na salakayin, ngunit agad niyang kinokontrol ang mga ito gamit ang kanyang aparato at inanunsyo ang oras nito para sa paghihiganti. Bumalik sa kolonya, inaalagaan ni Cassius si Hope at iniisip kung ano ang susunod na gagawin. Nakipag-bonding si Abigail sa mga lokal na teenager at sumasali sa isang maliit na party sa gabi.
Ipinapasa ang alak at dalawang gwardya ang natutulog, kaya ginagamit ng ilang kabataan ang pagkakataong makapasok sa isang lagusan. Sinundan sila ni Abigail at nakatuklas ng kakaibang remote control, ngunit nang mahawakan niya ito ay pinigilan siya ni Roderick. Ipinaliwanag niya na ang buong bayan ng bangka ay mina at sasabog ito ng remote kapag nagtagumpay ang mga ligaw na salakayin ito. Ang mga tao ay maaaring maging ligtas mula sa pagsabog na ito sa pamamagitan ng paggamit ng hatch sa lupa na magdadala sa kanila sa isang inabandonang dam. Kinaumagahan, nakita ni Norton ang isang gwardya sa isang bangka at humingi ng tulong sa kanya. Matapos siyang maalis, tumalon ang isang ligaw sa tubig at umakyat sa kolonya upang patayin din ang isa pang bantay. Ngayon ay maaaring ipadala ni Norton ang buong horde para umatake. Habang pinapatay ang mga nakaligtas sa buong lugar, lumalabas ang ilang armadong tao upang lumaban. Iniligtas ni Abigail si Roderick mula sa isang ligaw bago magtalaga ng mga gawain sa Tingang. Ang mga may sandata ay dapat maghanap ng mas mataas na posisyon para magpaputok at dapat gabayan ni Roderick ang mga nakaligtas sa dam habang hinahanap niya si Cassius. Nagsisimula ng maubusan ng bala ang mga taong may baril at sinubukang tumakas ng pinuno ng kolonya, ngunit agad siyang pinatay ng isang ligaw. Binaril ni Abigail ang isang ligaw na halos pumatay ng dalawang batang babae habang sinasaksak ni Cassius ang isang nilalang upang iligtas ang dalawang binatilyo. Pagkatapos ay sa wakas ay muling nagkita sina Abigail at Cassius at nagsimulang labanan ang mga feral ng magkasama gamit ang kombinasyon ng mga baril at kamay sa kamay na labanan. Kapag nakakita sila ng isang pagbubukas, sinubukan nilang sumali sa paglikas. Si Cassius ay namamahala upang saksakin ang nilalang upang matagpuan lamang ni Norton, na nagsimulang sipain siya habang nagsasalita tungkol sa paggawa ng isang mas ligtas na mundo. Pagkatapos ng ilang pagpupumiglas ay nagawa ni Cassius na tumayo at itulak ang kanyang Norton sa isang pader upang basagin ang aparato ng paulit-ulit hanggang sa ito ay masira. Pagkatapos ay tumakbo si Cassius pabalik kay Abigail habang ang mga feral ay tumalon sa Norton upang patayin siya. Ang mga nakaligtas ay natapos na tumawid sa tunnel at nakarating sa dam kaya hiniling nila kay Roderick na buhayin ang mga pampasabog. Ngunit nag-aalangan siya dahil hindi pa lumalabas si Abigail. Sa kolonya, sinubukan ng malaking ligaw na salakayin si Abigail kaya sinaktan siya ni Cassius ng mineral. Nang mahulog ang nilalang, napansin ni Abigail ang kanyang pulse Ares at natakot siya nang mapagtanto na ito ang kanyang ama. Ang pagkabigla ay nag-iwan sa kanya na nagyelo kaya kailangan siyang alisin ni Cassius mula dito at kaladkarin siya sa hatch. Ang duo ay nakapasok sa tunnel bago pa mapagod si Roderick sa paghihintay at pinasabog ang lugar. Pinapatay ang bawat solong ligaw sa kolonya. Pagkatapos, natuklasan ng mga nakaligtas ang isang nahawaang lalaki sa kanila. Habang sinusubukan ni Cassius na pakalmayin siya, isang ligaw na tao ang tumalon at pinatay ang lalaki.
Pagkatapos ay umatake ito kay Cassius, na nag-trigger ng away. Patuloy silang naghahampas hanggang sa bumagsak sila sa lupa, kung saan halos kagatin ng ligaw si Cassius. Sa pagkakataong ito ay matyaga si Abigail at naghihintay ng tamang pagkakataon para barilin, pinatay ang nilalang nang hindi sinasaktan ang kaibigan. Ang mga nakaligtas ay pinapanood ang pagsunog ng kolonya at iniisip kung ano ang susunod na gagawin. Sinabi sa kanila ni Abigail na maaari silang magtayo ng isang bagong tahanan sa dam at ipinahayag ni Cassius na ninakaw niya ang notebook ni Norton na may mga tagubilin na gumawa ng generator. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.